Sapsap. Unang huli natin katropa. Luto na tayo ng ulam katropa. Gutom na kasi. Ito na yung aming ulam mga katropa. Medyo malakas ngayon ang hanging amihan at medyo maalon. Kaya dito lang muna ako sa mababaw, mako lang, ma malapit lang nag-area. Dito lang sa harap ng Magsalangi. Shout out sa mga taga Magsalangi. At magpapailaw na tayo mga katropa kasi ano, uh, dilim na mamaya. Ilaw na tayo mga katropa. Maglalatag lang muna ako katropa. At sa nagtatanong nga pala kung paano ilatag yung lambat, i-set up yung lambat. Ah, ito po pampalatag namin. Itong pampalatag ko. Bali, limang lubid to. Yan o, limang lubid. Para sa limang kawayan naman.
Yan o. At yung mga lubid naka pantali dito sa lambat sa may sa may puyo o gurganta. Yan o. Yan, naka sit up naman yan sa kawayan na yun. At yan ang P C ho. Na. Yan yung kanyang P C. Dito naman yung nakatali. At ito naman ho. Ito naman sa kawayan naman. At ito naman yung kanyang ano. At ganun rin sa kabila. Dito rin naka rin ho. Para naman sa hulihan na kawayan. At yung sa unahan, ito naman yung sa unahan na kawayan. Ito yung lubid. Ito naman yung kanyang oh, na para mo naman doon sa unahan na kawayan. Dito lang sa dito lang sila nakakuan. At kapag naglatag na ako, pag linigis na to, sabay-sabay na silang aangat na itong aming pampalatag. Kapag maglalatag na kami, ito na yung linilikis namin para yung mga yung lambat umangat sa limang kawayan na yan. Sabay-sabay silang aangat sa limang kawayan na yan na dapat magkakuha lang, pantay-pantay silang lima. At kapag mag-aarya kami, ito lang yung aming kuan, binibitawan lang namin tong lock nito. Nahayaan lang namin siya na kuan, bumagsak yung lambat.
Tapos, yan naman ang aming ililikis. Ito naman yung pampasiper naman sa ng lambat sa ilalim. Yan o. Kaya meron, kaya meron siya nito ho, para purpose nito. Pagbagsak ng lambat sa ilalim, pag linikis na ito, masisiper siya sa ilalim. Makipot ba sa ilalim para kung ano man ang mayroon sa ilalim, makuha, makuha agad. Kapag na zipper na agad ito. Tapos, ah, tuloy-tuloy na yung paglikis nito hanggang sa mapaangat naman yung lambat, mahango. Kaya maglalatag muna ako ngayon para makaarya na rin. Ganito lang yung panglikis namin sa pampalatag. Lalatag lang muna ako katropa. Yan o. Ang lambat eh lalaglag ko na para likisin ko naman yon para umangat na. Ito na yung pampalatag. Pampangat ng lambat. Yung lipa, limang lubid para sa limang kawayan na yan. Yan pa. At doon pa sa likod ko, sa kabila. At mamaya mag aangat na yan sa mga kawayan na yan. Yung dulo pala ng kawayan may kuwan yan, muton. Para doon ipasok yung lubid para sabitan ng lubid. Yan o, paangat na yung lambat. Hindi lang gaano makita kasi malabo yung dagat. Ayun o, nakaangat na. Sobrahan sa kaangat. Baba natin ng konti kasi nasubrahan.
Oh. Yun lang, oh, nakaangat na agad yung lambat. Ganun lang kadali maglatag ng lambat. Yung haba pala ng lubid, itong lubid na to, nasa treinta do pa, treinta di pa ang haba. Maya-maya mag-aari na tayo mga katropa. Mga ilang minuto lang.
Shoutout naman po natin yung ating mga katropa na nagpapa-shoutout sa ating unang area dahil nakapag-area na tayo yun. At shoutout po kina Arman Sanchez at Adel Sanchez ng Tonsuya, Malabon City. Shoutout po. Shoutout din po kay Jaime Dulay from Bulan, Sorsogon. Dante Mangaran from Cagwait, Surigao del Sur. Leon Nidoy from Rosario, La Union. Shoutout po. At shoutout din po kay Roger Lim ng G M E Cavite. Harry Diyos Sumugat. At shoutout din po kay Foreman Joey Sherbo at kay Engineer Nelson Coelho dyan sa Greensboro Subdivision, Dasma, Cavite. Yun, shoutout po sa inyong lahat mga katropa. Yan po ang ating unang area para po sa inyong lahat na ating uh, taga-subaybay. Yun. May nawaswas na natin ho. Uh, parang may namumuti na yung mga pasapsap naman ho sa unang area. Ayan na, yun. Ayos na. Sa unang area, marami ng pangulam. Ayan.
Sapsap. Unang huli natin katropa. Sapsap ang ating unang huli. Hindi na lang talaga dumami para karami rin ta sana ng binta. Kung dumami talaga.
Sana dumami na lang ito mamaya. Pag-anganan natin ng matagal, baka dumami. Segunda natin mga alas kwatro. Yung pusit to, konti lang yung sabay na pusit. Konti lang yung sabay na pusit. Halos puro sapsap. Oh. May sabay-sabay natin mamaya sa pagtula. Yung hipon. Ito lang muna ang ating pangulam. Tutula tayo ng sapsap. Sabay itong hipon. Luto na tayo ng ulam, katropa. Gutom na kasi. May tatlong hipon na sabay. Sabay sa tinula. At siyempre, sabayan natin ng pusit. Pa. Luto sa tinula. Pusit. Ayan. Luto na tayo mga tropa.
Ayun, naluto na yung ulam.
Natin ng
Taob naman ito yung kaning bahaw. Ayun, ilagyan pa natin ho ng pa kalamansi para medyo may asim-asim. Tulad ng <laughs> asawa <laughs> na may, may asim-asim. At yun, kumukulo-kulo na ho. Yun, siguradong masarap yan dahil may kalamansi. Manamis-namis na maasim-asim yung lasa. Halo yung pusit at saka hipon. Tamang-tama naman na masarap naman na kainan at mahabang tulugan. <laughs> Dahil napasarap sa kain, mapasarap din sa tulog. Yun, yun, timtiman na. <laughs> Timtiman. O timplahan, yun. Ah, ayos na. Umpisa na ang kainan. Oops, at ah, ilyabo. <laughs> Grabe yung ating mas malakas pa sa gasol. Yun.
na yung aking ulam mga katropa.
Ayos na yung ating tinula na parang paksiw. <laughs> Dahil konti yun lang yung sabaw.
Kain tayo.
Yung ating kaning bahaw may tutong pa na sabay. Ayun. Bakbakan na sa kain. Mapaparami na naman ang kain nito yung ating katropa. Hugas muna ng kamay para siguradong masarap ang kain. Yun, kuha na ng pusit.
Kain tayo.
Oo.
Oh.
Pasikat. Di naman namimigay. <laughs> Higop muna ng sabaw. Yun, ayos daw uno. Ayos raw, masarap. Maasim-asim. Katulad ng asawa ko nung lasa maasim-asim. <laughs>
Kain. Yo, kayan.
Puro na sapsap yung huli ko. Puro na sapsap. Kunti na lang yung pusit. Mas dumami na yung sapsap. Yung kanina sa unang area. Yung sa pangalawang area, oh, mas dumami na yung sapsap. Grabe, oh, ang dami ng sabay na butit, mga butite. Oh. Na. Grabe mga butite. Oh, yan pa oh. Na. Grabe. Ha. Dito na nga ako nakauwi ng mga katropa. Yung huli kong pusito, <laughs> ito lang lahat. Kunti lang. Siguro mga isang kilo. Buti na lang nakadali ng dagol. Sapsap. Kaya makabawi-bawi na lang sa gasto. Kung hindi ah, gasto talaga yung laot kung walang sapsap. Dilo yun, pag apigidi sa barong.
Mahina yung pusit sa napwestuhan ko. Buti na lang mayroong sapsap kaya maka bawi-bawi na lang sa gasto. Yung pusit oh, puro pa small. Tapi kini. Oh. Tama lang talaga makabawi. Ganda sana kung dumami na lang yung sapsap. Para yahay.
At ito na nga mga katropa, yung natira ng aking kuan, binta. Buti na lang naka dali pa ng sapsap kaya hindi naresto yung laot ko. Kasi yung pusit small ko lang oh, isang kilo lang. Buti nakadali ng sapsap twenty-eight kilos. Ka one thousand four hundred yung bininta. At bali one thousand five hundred yung bin-, bininta ko lahat oh. At yung natira yan lang oh, nine hundred sixty-eight. Yan na, bilog na yun yung binigay. Ayos pa naman kasi may pang gastos pa naman tayo kahit yun lang yung huli natin. At sa muli po mga katropa, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo na panonood ng aking mga video at sa suporta nyo sa aking YouTube channel. Thank you po mga ba- katropa. Maraming maraming salamat po.